Hello guys, good morning. Ayan. Dalawa lulutuin ko guys. Samahan niyo ako. At ako'y mag iihaw ng chicken at magagata ng papaya. Ayan na oh. Yun yung pangalawang gata. Ito yung unang gata. At yung papaya guys, pinakuluan ko na sa ano, konting, eh sa sarili niyang tubig. Tapos may konting asin na. Ito ang rekado ng papaya guys. At mayroon tayong bonus na malunggay. <laughs> Asin lang timpla ko niyan guys. At ito chicken joy. Chicken joy! Tinimplahan lang ito ng mister ko kagabi ng toyo, bawang, paminta, at suka. At nilagyan ko ngayong umaga ng oyster sauce at ng tomato paste. <laughs> Ano kaya ang magiging resulta? Teka lang guys. At tayo kukuha ng king pit. King pit pit. Naku, naku. Unahin na natin ang chicken. Parang mainit na kaya yung kawali natin ang kalaha. At ang ating mantika pala sa gagataan natin ay itong mantika ng pork. Mas masarap ito guys. Lagyan na natin ng konti. Yan. At parang hindi pa naman mainit yan para sa ihawan. Hintayin pa natin yan uminit. Ito na. Ito na ang ating magiging ganap. Dahil maliit ang ating kitchen. Yan. At mayroon tayong tripod. Unahin na natin itong luya guys. At natulog na siya. Hmm. Wala tayo ilaw. Mag-ilaw tayo. Pero tapon ang barbecue. Unahin ko na ito guys. Habang pinapainit natin yan para sa barbecue or inihaw na chicken. Dahil naluto na ang papaya guys. Yan. Isa muna natin yan.
Pagilid-gilid raloy ha, kay busy ang kusina. Ayaw, pag ano, oh, gabidyo ko. Pagbas na pud ka diha, ayaw, palihog. Ano man kang mamasila. Pasalamat ka na ay galuto. Kaysa mukaon ko sa karinderya. <laughs> Wala na yung ano, paminta. Ah, nag-stock up na. Ay! Yun na. Ang dami. Oh my God. The paminta is out. Masarap na ito. Maanghang na. Ilalagay ko na siya, guys. Agoy. Amoy na amoy ang paminta. Parang gustong humatsing ng ilong. At ilalagay ko na itong ating pangalawang gata. Hintayin lang natin kumulo. Di ko iuubos. At para ito sa aking hair. <laughs> Ito ang pampakintab ng buhok ko, guys. Gata. Ilalagay ko muna ito sa hair. Oh my God. At ilalagay ko na yung chicken joy natin. My God. Hirap itong maliit ang kitchen. Hakbang-hakbang. Gilid-gilid. At may tripod. Takpan natin. Hmm. Ano guys, mainit na yata itong ano oh. Buksan natin. Ano kaya ang resulta nito? Unahin na natin sa gitna. Ayan. Hindi na ako naglagay ng mantika, guys. Nagmamantika naman yung manok. Ayan.
Pag ganyan ang lagay natin guys, para hindi dumikit ang balat. Hmm. Ay, sakto lang. two, four, six, eight. Isang kilo ni Loy? Ha? Kapin?
Oo.
Wala, wala namang kay tingog dira. Kahinay, ka-beauty ka.
Sabi na ko binili ko pati ngogor.
Ka-cute ko tingog ay. Nanguta naman ko.
Oo.
<laughs> Ilagay natin ang bawang guys. Hindi na ako mag-i-edit guys. Ah. Mm. Itinapon ko na yung pinagbabaran para di na magkalat. Ah! Mm. Diyan ka na. Mutingog ka na diha. Loy, palihog. At ilalagay ko na yung ating pangalawang gata. Ay, wala akong tanlad guys. Hayaan mo na. Importante may rekado. Tanlad unta to. Madali lang yan maluto ang ating papaya. Kasi luto na siya daan guys. Ayan, at ilalagay ko na ito ang ating kakanggata. Ayan, di ko rin inubos. <laughs> Yung may latak-latak naman ito. Alam nyo guys, pinapakuluan ko rin ito pag, bago ako maligo. Tapos inahaplas ko sa buhok ko. Kaya mas shiny ang buhok. Saka maitim. three in one itong atong ano. three in one ang lulutuin. Pero hindi ko na ito lulutuin guys. Kasi tapos na ako maligo. Where is the cover? Ay, parada, Loy? Ha? Ala, mahaba itong ating ano, video.
Unsa orasa magsugod ang parada?
Wala siguro eh. Ano naman sila?
Humana o unyang hapon?
Sarado naman siguro ang dalan.
Ah, unyang hapon ang parada.
Karon siguro, sabi nga sa
Karon? No, basin unya pa na. Walay paradang kasugod og buntag. Lagmit ana alauna.
hapon daw.
Alauna, alas dos. Yay!
Sila na mga dalan.
Di na nato ni iputol ning ano. Di na nato i-post ng atong ano guys.
Siguro ang bigyan niya walay trabaho ikaw.
Silipin nga natin. Oh, wow! Hindi dumikit. Ayan, thank you, hindi dumikit. Ayan. Anuhin natin. Baliktarin natin, baka masunog. Oh.
Tawag mo na.
Mm. Para magmantika na itong balat. Hmm, hindi pa luto dito sa gilid. Nandito kasi ang apoy, guys. Sige lang. Pamantikain natin ang balat para hindi masunog yung ating chicken joy. Di ako naka-live, guys. At walang internet. Bakit kaya? Pero na ako'y data. Mamaya i-upload ko ito pagkatapos ko magluto, guys. May data naman ako. Shout out sa Globe. Seven days, guys, only Go Plus. Yan naman ang data ko palagi. Kasi Globe. Sana hindi umanghang, guys, dahil sa pamintang nataktak. Pero may bulad din kaming ano. Masarap din ito bulad ang kasama, guys. May bulad na pinirito. Pakuluin pa natin mabuti. Hala. Mataas na ang ating video. Parang live na rin ito. Parang live na parang hindi. <laughs> Walang edit-edit, guys.
Gusto ko mag-subscribe sa KineMaster guys. Ang mahal, two thousand ang buwan. Ah, ang tuig da guys, two thousand mahigit. Pag na ano na tayo, nag-viral na ang ating video. Nagdaga ng gawats. Eh, di pa man sapat ang ating income pang subscribe guys. Tilawan ko daan guys kung unsay lasa. Dili ko titilawan. Para ay, tamis-tamis na matabang. Mm, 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 mm. Lalagyan ko daan og asin guys. Hmm. Wala tayong patis eh. Walang patis. Tapos na. Di naman umano yung paminta guys. Sakto lang. Kuyawan lang ko ano, paminta na. Sakto. Daghang paminta nasa cellophane, di pa nakabalhin. Madali lang talaga maluto basta pinakuluan mo na yung kapayas. Nilaksan ko yung apoy nitong ano. Ay, maanghang talaga pala. Ilalagay ko na ito guys, ang aking kalamunggay. Ito aking favorite. Ayaw ko nang walang malunggay guys. Ay. Yan ang masarap guys sa papaya, malunggay. Kahit walang sahog, okay lang sa akin. Kasi pinapapa ko lang yan guys. Basta huwag mong aalatan. Favorite siya ng mama ko. Sa kanya ako natuto nitong pagluluto nito guys. Saka maganda daw sa balat itong may gata guys, pati sa buhok. Kaya favorite ko yan. Pansinin niyo guys yung buhok ko, makintab, <laughs> saka maitim. Ang gata, galing sa gata yun. Sa mga nagda-dry na buhok, gataan niyo ang buhok niyo.
Pero iluto nyo muna yung gata bago nyo ihaplas. Gagamit kayo ng bulak o yung cotton. Bago kayo maligo, thirty minutes, ihaplas nyo na. Kahit fifteen minutes lang, okay na. Tapos siyashampuhan nyo ah. Pag naligo kayo. Ay, ang kintab guys. Tapos ma-shine. Ang kintab na ma-shine. Ano yung madulas. Oh! Konting ano na lang, kembot. Maluluto na yan. Okay, silipin natin ulit. Ay, hala, dumikit. Nakadikit siya. Ito hindi dumikit. Hmm, dumikit talaga. Ayan. Ito ang ayaw ko, yung didikit eh. Tutusok-tusukan ko pa yan ang tinidor mamaya. Ano? Mag-out na ako guys. Mataas na ang video natin. Luto na ang ating papaya. Dalawang papaya ito na maliit guys. Ay, tikman ko nga. Kung okay na sa asin. Ay. Matamis yung ano guys. Matamis yung... Lagyan ko ng konting asin guys. Matamis yung ano yung... Tawag nito, yung gata. Tag singkwenta daw guys ang gata. Ay, ang gata, ang nyog. Tag singkwenta. Pero free na ang pag... Yung pag grind guys, yung pagkagod sa palengke. Ang mahal na daw ng ano, nyog. Tag forty, fifty na, wala nang tag twenty. Tapos binibili lang dun sa kuya ko tag six. <laughs> Shout out. Bigyan mo ng pang budget si mama, Kuya Uboy. Pag nabentahan ka ng nyog. Baka marinig niya itong ano ko, shout out ko sa kanya.
At belated happy birthday pala sa kanya guys. Di ko siya nabati. Dahil sa sobra na tayong busy. October seven. Birthday niya. sixty na pala siya. Senior na siya. Nako. Huwag nang mag ano. Marami na rin nararamdaman sa katawan pag senior na. Huwag nang laging ayaw, alam niya na yon. Oy! Oy, angay! Ay! Matutuwa ang manok. Ay, ang manok, ang iring na ay panit. O si Bonjo, matutuwa sila. May konti lang ano. Balat ng chicken. Yeah. Hoy, angay guys. Dumikit ang panit. Dapat talaga nilalagyan ng mantika kasi mayroon kasing kontrabida sa aking pagluluto. Ako nilalagyan ko ng mantika. Na. Thank you sa panonood guys. At aking intayan tutusok-tusukan ng tinidor. Mukhang masarap naman guys. <laughs> Yan. Oh. Igo pang maluto siya mamaya. Babalik rin ko ulit yan. Hmm. Hanggang dito na lang. Umiwas sa mantika at sa harina. Ayaw ng bana ko guys na may harina ang manok. Kaya lutong luto ang gusto niya. Nung isang araw, pinakuluan ko muna ang manti ng manok bago ko pinirito. Kaya maganda na luto kaagad ang loob. Sige na guys, at mahaba na itong aking video. Thank you sa panonood. Luto na yan. Ay, luto na yan mamaya.